Sinagot ni Bela Padilla ang isang netizen na sinabihan siyang hindi siya bagay na maging regular host ng noontime show na It's Showtime. Ang rason ng nagkomento, smarter at intelligent kasi si Bela. "I saw you on that show with Vice Ganda and her gang. I have to say it doesn't suit you, you come across as a smarter actress and intelligent filmmaker," sabi ng naturang netizen na nag-comment sa isang Instagram post ng aktres. Sabi pa nito, "All this nonsense show with their stupid cheap jokes at the expense of their guests is not you, I am just saying." Mukhang pumukaw ito kay Bela at nag-reply siya at tila hindi sumang-ayon sa naging pananaw nito. "I totally disagree," panimula ng aktres, paliwanag niya, "If one is truly smart, they can adapt to any environment. I always have the best time when I am on Showtime. I genuinely love talking to people and making them laugh, and I am self-deprecating enough to be laughed at too, so it goes both ways. I've been regularly visiting Showtime since 2017 and I am lucky that Vice and her gang always make me feel welcome and never oblige me to let go of what I really am, which is a filmmaker," sabi pa ng actress-host. Magugunitang napapadalas ang appearance ni Bela sa It's Showtime na kung saan dumarami rin ang mga nagre-request na madlang people na gawin na siyang mainstay host. Bukod kasi sa mahusay na hosting skills, marami ang natutuwa sa kanyang pagiging makulit sa show, pati na rin yung galing niya sa pagbibigay ng advice sa segment na Expecially for You. Sa katunayan nga, sila ni Vice Ganda ang madalas na nagbabatuhan sa pagbibigay ng mga payo sa contestants, maging ang komedyante ay napahanga sa ipinapakitang performance ni Bela at sa mga insights nito sa buhay. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.